Kamusta kayo mga kapatid sa pananampalataya sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo? Mga kapatid, sa araw-araw ng ating buhay ay uh, nakaka-receive tayo ng mga blessing ng ating Panginoon, di ba? So, dapat natin itong ipinagpapasalamat araw-araw, ano man yung mga natatanggap natin sa ating buhay. Dapat, every paggising natin sa umaga, ipagpasalamat na natin to sapagkat tayo ay patuloy na ginigising ng Panginoon buhat sa ating pagkakatulog at pinakikita ang kagandahan ng mundo, na nakakasama natin ang ating mga mahal sa buhay, at nagagawa natin yung mga bagay na ipinagagawa sa atin ng Panginoon, lalo na po yung magpahayag ng kanyang mga salita. At kung ano man yung mga blessing na ito, wag na wag niyo pong kakalimutan na ipagpasalamat sa ating Panginoon. Mga kapatid, may papanood po ako sa inyong mga video kung saan ang ating mga kapatid sa pananampalataya ay nagpapasalamat sa ating Panginoon sa lahat na nangyayari sa kanilang buhay. Narito po, ating pong panoorin sabay-sabay at ating damhin o ating madama ang pagpapala at biyaya ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Tara po, panoorin natin. Yan.
So bago natin simulan yung ating uh, pinaka main topic ng Word of God, umpisa muna natin sa pagbibigay ng praise report. Ayan. So unahin natin kay Sis Mel.
Ayan, so I would like to thank God sa sa week na to, napaka ano, napaka blessed ng week na to sa amin, mag-asawa.
Mhm.
And ayun, so I would like to thank God kasi may ticket na ako. <laughs> May verified na yung contract ko, may O E C na, paglipad na lang ang kulang.
Wow! Paglipad na lang.
<laughs> Ayun, so yeah, nagpapasalamat ko kasi napakabilis ng ano ng process.
Ay.
Actually, November pa naman yung flight ko pero lahat is ready na. So, ano talaga yung ano yung pinag-prepare. <laughs> Hindi, hindi, hindi masyadong prepared pas.
<laughs>
<laughs> Ayun, so praise the Lord. At saka yung kahapon nga na, ay kagabi na praise report ko din. So, unexpected na bigla lang akong tinawag ni G M. So, yun pala may increment. So, ayun naman. Di naman ganun kalakihan, pero it's a blessing from the Lord. Ayun. Praise God. Thank you so much and glory to God.
Amen. Ay. <clears throat> Ayun, magandang gabi sa lahat. Ako din nagpapasalamat kay Lord. Si Mike naman nakaka-conscious. <laughs> Oo nga eh. Anyway, talagang salamat kay Lord kasi nag, <laughs> nag-ano tayo, tawag doon, na nag-level up tayo. <laughs> Salamat kay Lord sa ah, kalakasan at ah, sa Katagumpayan every day. Eh, sobrang ano, sobrang pagod sa trabaho, sobrang daming mga ano, ah, ginagawa, but still ah, si Lord nagbibigay ng kalakasan. Nung ano nga, nung Monday talagang hindi ako makatulog. So, wala talagang akong tulog, pero praise the Lord.
Mhm.
Sabi ko, talagang iniiyak na, Lord, patulugin mo na ako kasi may pasok pa ako bukas, ang dami ko pang gagawin. But praise the Lord, talagang, alam mo, pagdating ng six thirty, nag-a-alarm ako. Pagpasok ko talagang hindi naman ako inantok, parang, parang walang nangyari. <laughs> So talagang kapag nag-ask ka ng ah, kalakasan kay Lord, talagang ibubuhos niya yung, ano, yung, yung pinagpipray mo sa Kanya. So, yun lang, salamat kay Lord. Pati na sa mga bata, malapit na silang bumalik. Praise God, at kayo na i-enjoy nila. So, masyado na rin silang excited, malungkot na excited sila kasi nga, yun nga, yung sa Pilipinas, sobrang na-enjoy nila. So, praise God, at talagang ang love ni Lord, ang provision is laging nandyan.
Lagi kong dinideclare yon. Ah, normal. Kaya lang there are times talaga na ups and down and low, yung sugar at saka blood. So, depende yon sa kinakain mo at saka depende yon sa mood mo. Ganun pala yon. Dati, I don't care. Pero ngayon, we have to care kung gusto nating mabuhay ng matagal dito sa lupa para to do the ministry of the Lord.
Yes. Mhm.
Praise God kasi uh, sinusustain niya ang pangangailangan ko at ng family ko. Ah, praise the Lord. Mainit po sa labas.
Mhm.
Hindi kayang i-control ng science. 'Di ba? Kasi kung kayang i-control ng science niyan, sa yaman ng Dubai, ginawang malamig na yan. 'Di ba? Kaya dapat yung pananampalataya natin kasing init ng panahon sa labas. Hindi po dapat lumalamig. Kasi sabi ng Bible, kung ikaw ay malamig at mainit, yung maligamgam, lukewarm, sabi ng Bible, isusuka kita sa huling mga araw. To God be the glory.
Hallelujah. Praise God. I'm so excited to be here again.
Amen.
Welcome back to me. Hallelujah. Yes, um, sabi ko nga, this past few weeks and months, I've been meditating doon sa song na Rooftop. Sabi ko, Lord, kahit hindi ako masyado nakaka-attend this past few weeks, nung mga gawain mo, sabi nga nung kanta, so I'll shout out your name from the rooftop. I proclaim that I am yours. So no matter what happens sa buhay natin, we are really God's children. And I praise God kasi despite nung mga hindi ako nakaka-attend. Sabi ko nga, Lord, napakabuti mo pa rin. Hindi lang sa akin, sa buong pamilya ko. Kasi sa pang-araw-araw lang na uh, safe ka, safe tayo, safe ang family natin, it's a great blessing from God. Di ba? Pagka nanonood ka minsan ng news, although ako, hindi talaga ako nanonood na dahil nga napakaraming mga negativity na nangyayari. Maraming mga nawawala, mga nare-rape. Ang huli ko nga nabalitaan na nabasa ko sa Facebook is may nawalang may nawalang babae daw sa Ajman ba yon na Muslim, pero nakita naman na siya. So, sabi ko nga, Lord, kahit hindi masyadong marangya ang buhay, we are more than blessed knowing na tayo anak ng Panginoon. Kasi dumating man yung mga pagkakataon that we have struggles, which is, sabi nga ni Lord, di ba, ano sabi niya sa Bible? Uh, hindi naman niya tayo prinomise ng magandang buhay lang. In this world, you will have trouble. Pero may kasunod na reminder yon, but take heart, because I've overcome the world. So kahit ano pala yung pagdadaanan natin ng mga struggle sa buhay, the Lord had already overcome it. At saka let us always bear in mind that the battle is the Lord's. Kahit ano pa yung battle na ating kakaharapin, dadaanan, kung ano man ang meron tayong battle ngayon, it is always the Lord's, hindi sa atin. So I praise God sa pang-araw-araw, hindi lang sa safety, kundi sa lahat ng reminder niya sa atin. So I encourage everyone na mag-soak tayo sa Word of God. Let us equip ourselves with the Word of God. So yun lang po. Glory to God. Pastor Mike.
Yes, <laughs> pass the mic.
<laughs>
Uh, good evening sa lahat. Thank you na nakasali na naman ako dito. Praise the Lord. Uh, I'm so thankful na <laughs> siyang nag-remind din sa akin na punta tayo doon. Saying thank you, Jesus. And then, of course, I'm so blessed na even sa work ko, sometimes napasalamat din ako. I'm so thankful sa my peace, pasyente ko. I'm sharing the word of God and then especially Don't Mind song. And then, she's an Indian, but may ano sila, yung kumbaga, Panginoon. Then she will come sa Lord, uh, personal savior. And then sabi ko sa kanya, tinanggap mo ba si Jesus? Yes, yes, I know Jesus, my personal savior. And then I'm so thankful even I'm here, na-fracture kasi siya. Tapos sometimes yung he, ah, sa akin naman sinishare din niya sa akin na sinishare ko din sa kanya na yung nag-hit ka ng isang tao na yung nangyayari sa akin. Sabi niya, don't hit. Jesus, she died on the cross for our sin. Parang nahihiya ako. Sabi ko, hala. Kaya sabi ko, salamat Jesus na ni-remind mo ako sa kanya.
Yung nagsishare ako sa kanya din, yung kumbaga is I'm so blessed na even na anak ako ng Diyos, sometimes nagda-doubt ako sa sarili ko. Pero siya rin ang nagli-lift up sa akin na, Mary, Jesus is really, really good to us. I mean, she not, uh, hindi natin nakikita siya, pero naramdam natin, naramdam ko siya na nandyan si Jesus sa atin. Pero I'm so thankful na yung sa kanila, everyday may binibisita sila, every denomination sa kanilang church din in Indian. Pero sabi ko, ala, yung Indian song, yung Amazing Grace, tinuturo nila sa Indian. Sabi ko, wala. Yung pala, sabi ko, I'm so blessed na yung na-encounter ko din as a patient through me, na nagkaparehas kami. Naniniwala siya kay Jesus Christ as a personal savior. Yun lang ang pasalamat ko sa Jesus. Thank you.
Praise God sa microphone na to. <laughs> Thank you, Lord, sa araw na to and uh, I praise God din sa araw-araw na protection ni Lord at provision ni Lord and sa kalakasan na tinutulungan tayo.
Meron nandun sa ano.
So, nasa ano din ako pag uh, pagpa-fasting. So, praying to God na matapos din natin and praise God din sa and I claim it sa by next week makuha ko na yung offer letter and kasi next week pa daw babalik yung H R. And sa Saturday may interview ako, hindi ko alam kung saan to, ngayon ko lang nabasa eh. Sa so hopefully ano, the Lord is good na makuha tayo ng trabaho and salamat din sa bawat kapatiran na umaattend every Thursday. So huwag tayong mapagod at huwag tayong iwasan nating magkumpara kung ano mang meron ang ibang tao or yung mga unbeliever. Kasi yun yung magpapadiscourage sa atin. Huwag nating piliin yung ganong fat, apat. Piliin natin na si Lord ay mabuti. Yung karakter ni Lord. So yun lang. Sa Lord ang papuri at pasasalamat. Back to you.
So praise God at uh, muli tayong nagsama-sama uh, upang uh, pag-aralan ang salita ng Panginoon. And salamat kay Lord na yung aking uh, contract, uh, lumabas na yung one, na-verify na yung contract ko kahit hindi pa ako uuwi, <laughs> kahit next year pa. So at least na-verify na siya na, na. And uh, legit na siya na makakauwi na kami next year. So talagang napakabuti ng Panginoon and uh, meron kaming ipinagpe-pray na isa about sa trabaho.
Uh, nagbibigay na ng senyales ang Panginoon sa mga taong gagamitin niya para maging maayos yung mga dokumento, maging okay yung pinagpe-pray namin. Kasi sa part siya ng job ko na kailangan ko talagang makuha. So, si Lord na bahala ron. Pinagkakatiwala na namin sa Panginoon and uh, claim it na maging maayos yon para mas lalong maging smooth yung trabaho sa araw-araw. So, sabihin na lang namin pagka talaga nandyan na, pag lumabas na.
<laughs>
So, talagang nasa Panginoon ang papuri at pagsamba at pasasalamat. Yan. Amen. So, bago tayo magsimula, meron pa po bang mga gustong humabol na ipagpapasalamat? So, kung wala na, is uh, dadako na tayo kay uh, Sister Net na talaga namang dati nakikinig lang siya. Pero ngayon, uh, isa na siyang, isa na siya sa mag-share every Thursday.
Naka-microphone na.
Pakinggan po natin si Sister Net, ano ba yung uh, kanyang ipapahayag, kung paano siya hinipo ng Panginoon para magpahayag ng salita ng Panginoon ngayon. Amen.
Hindi po sa ating lahat. Uh, bago po ako magsimula, gusto ko rin pong magbigay ng uh, praise report para sa ating Panginoon. Salamat sa kalakasan po sa araw-araw na binibigay niya, sa protection, sa pagpasok po sa trabaho, and sa mga darating pong weeks. Salamat po talaga at may maluwag na timing. Pumasok lang ako kanina ng one P M hanggang five P M. So sa traffic, walang problema sa traffic. <laughs> Sige, kahit traffic ka, itutulog kita or makikinig ako ng mga sermon, gospel song, dinadaan ko sa ganun po. Katulad din po ni Ate Joy, hindi rin ako nanonood ng mga balita na yung mga problema sa ano po sa Pilipinas tuwing ma- makakapanood. So ang ginagawa ko habang nasa biyahe is nakikinig ng worship song or yung mga preach ng pastor uh, na pwede nating maging ano po yun, yung maging pundasyon po. At hindi alam ni Brother <laughs> Kenneth na ako po yung magmemensahe. Kanina lang. Sabi niya, ikaw ba? Sabi ko, hindi ka nagbabasa ng G C, ano? Kasi ako, <laughs> uupo ako sa sopa, hindi pa sumasayad yung puwet ko sa sopa. Sabi ni Brother Nico, Sis Net, ikaw sa Thursday, ha? Ha? <laughs> Kaya sabi ko, salamat Panginoon dahil ginagamit mo ako para sa gawain na ito, Panginoon. Kasi yung calling, yung magpagamit po tayo sa Panginoon, yung hindi natin siya tinatalikuran, hindi natin nire-reject yung calling is napaka ano po nun sa Panginoon, uh, to glorify Him.
Ayan mga kapatid, napanood natin ang uh, mga video ng ating mga kapatid sa pananampalataya kung saan sila ay nagpapasalamat sa ating Panginoon, na sila ay nagpupuri sa ating Panginoon.
Ibinabalik nila ang pinakamataas na pasasalamat at papuri sa ating Ama na nasa langit, sa Panginoong Hesukristo, at sa Espiritu Santo na kumikilos sa buhay ng bawat isa sa atin. Sa mga blessings na natanggap nila, sa kanilang mga panalangin na nabigyang kasagutan at katuparan ng Panginoon. Tandaan mo, kapatid, na ang biyaya ng Panginoon araw-araw ay nasa ating buhay. Bawat segundo, bawat minuto, bawat oras, bawat linggo, bawat buwan, bawat panahon ng iyong buhay ay puno ng pagpapala at biyaya ang buhay ng bawat isa sa atin. Kaya huwag po nating kalilimutan na magpasalamat sa araw-araw sa ating Diyos na nasa langit, na siyang lumikha at nagbigay ng buhay sa atin, at sa kanyang bugtong na anak na siyang ginamit niya upang tayo maligtas, upang ang ating mga kasalanan ay mapatawad at tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sa Espiritu Santo na pinakikilos niya sa buhay natin upang mas makilala pa natin ang lubusan ang ating Diyos. Kaya mga kapatid, bawat paggising mo, magpasalamat ka. Bawat nangyayari sa buhay mo, ipagpasalamat mo. Maliit man yan o malaki, ipagpasalamat mo. Ganyan tayo kamahal ng Panginoon. John three sixteen, ipinagkaloob ng, ng ating Amang Diyos ang kanyang anak upang tayo maligtas, mapatawad ang ating mga kasalanan, at tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. Di ba? Kaya, bless ka kapatid. Ano man ang sitwasyon mo ngayon, bless ka at bless ang pamilya mo. Kaya God bless you.